Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na injury report kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game 3 ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Dahil nga mga katrops, sa pagkatalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang nagdaang Game 2 laban sa Indiana Pacers ay naagaw na nga sa kanila ang kanilang home court advantage sa kanilang serye. Ibig sabihin, dihadong-dehado na nga po ngayon ang Bucks sa kanilang magiging bakbakan since gaganapin na nga ang kanilang Game 3 at Game 4 sa home court ng Indiana Pacers. At kapag natalo pa nga sila dito ay maaero nga sila na mabaon sa 1 hanggang 3 bago pa man sila makabalik sa kanilang home court na Fiserv Forum para sa darating na Game 5. Kaya dahil nga sa delikadong kalagayan ngayon ng Milwaukee Bucks ay malinaw na nga na kailangan na kailangan na nga po nila ang presensya ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo since bigla-bigla na lamang ngang humihina ang performance ni Damian Lillard sa second half ng kanilang mga laro. Nag-a-average rin naman nga si Giannis ngayong season ng 30.4 points, 11.5 rebounds, 6.5 assists, 1.2 steals at 1.1 blocks per contest while shooting 61.1% from the field. Kaya sigurado nga na mabubuhat nito ang Bucks para makabawi sa kanilang serye. Ngunit ang problema lang ay hindi pa rin nga siya pinapayagan na maglaro ngayon sa Bucks dahil hindi pa nga siya maayos na nakakatakbo at nakakagalaw sa loob ng court, kaya wala ngang ibang choice ngayon ang kanilang team kundi umasa na lamang sa kanilang mga natitirang players. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game 3 ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkakaroon ng Los Angeles Lakers ng home court advantage sa kanilang Game 3 ay natalo pa rin nga sila dito ng Denver Nuggets sa score na 112-105. Hindi nga naging sapat dito ang naitalang 33 points at 15 rebounds ni Anthony Davis, 26 points, 6 rebounds at 9 assists ni LeBron James at 22 points ni Austin Reaves since gaya nga ng mga nagdaan nilang laro ay nanghina at nag-struggle naman nga ang Los Angeles Lakers pagdating ng second half, especially sa third quarter kung saan sinamantala na nga ito ng Denver Nuggets para lumamang sa pangunguna ni Aaron Gordon na nagtala ng 29 points at 15 rebounds, Michael Porter Jr. na nagtala ng 20 points at 10 rebounds, Nikola Jokic na kumana ng 24 points, 15 rebounds at 9 assists, at si Jamal Murray na gumawa ng 22 points at 9 assists.
Bukod rin nga sa mainit na opensa ng Nuggets, malamyang depensa at nagkakagulong opensa ng Lakers ay dumagdag pa nga dito ang paglamig ng shooting ni D'Angelo Russell na wala man lang nagawang puntos sa kanilang Game 3 kaya napilitan nga ito na hindi na sumama sa kanilang huddle sa huling minuto ng kanilang laro, plus inulan na rin naman nga siya ng pambabatikos mula sa mga fans na nasa loob ng arena at sa social media. Yes, sinisi na nga siya ng mga fans bakit baon na nga ngayon ang Lakers sa 0-3 sa Nuggets at malapit na silang mawalis sa kanilang serye. Maging si Darvin Ham nga ay sinabi na marami nga talagang magagandang tira ang namintis ni D'Angelo Russell na siyang nakaapekto sa kanilang laro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.